Mga kaibigan, maligayang pagbabalik. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang kawili-wiling paksa, ang sikolohiya ng mga babae. Tatalakayin natin kung paano mag-isip, magdamdam, at kumilos ang mga babae sa iba't ibang sitwasyon. Kaya, simulan na natin. Ang sikolohiya ay ang pag-aaral ng isip at asal. Kapag pinag-uusapan natin ang sikolohiya ng mga babae, tinitingnan natin kung paano naiiba ang kanilang mga mental at emosyonal na proseso, mga kilos mula sa mga lalaki. Ito ay isang komplikado at iba't ibang larangan, at mahalaga na tandaan na ang bawat isa ay natatangi. Unisocial skills. Madalas na mas maaga ang pagdevelop ng mga social skills ng mga babae kaysa sa mga lalaki. Sila ay mas madaling makaramdam at mas mabuti sa pagbabasa ng mga emosyon. Ito ay maaaring gawin silang mas sensitibo sa mga social dynamics at mas bihasa sa pag-navigate sa mga social situations. Ikalawa, academic excellence. Sa aspektong akademiko, madalas na nag-excel ang mga babae sa mga asignaturang nakabase sa wika. Sila rin ay madalas na mas organisado at masipag, na maaaring mag-ambag sa kanilang tagumpay sa paaralan. Ikatlo, emotional intelligence. Ang emosyonal na intelihensya ay isa pang lugar kung saan madalas na nag-excel ang mga babae. Sila ay karaniwang mas mahusay sa pag-unawa at pamamahala ng kanilang mga emosyon, at sila ay madalas na mas maawain at maabot. Ikaapat, challenges faced by girl. Sa kabila ng mga kalakasang ito, ang mga babae ay nakaharap sa natatanging mga hamon. Sila ay maaaring mas madaling ma-prone sa anxiety at depression, at ang mga societal pressures ay maaaring makaapekto sa kanilang self-esteem at body image. Mahalagang suportahan ang mga babae habang sila ay nag-navigate sa mga hamong ito at hikayatin silang yakapin ang kanilang natatanging mga kalakasan. Ito ay isang simpleng sulyap lamang sa komplikadong mundo ng sikolohiya ng mga babae. Tandaan, ang bawat isa ay natatangi at ang mga pangkalahatang ito ay maaaring hindi mag-apply sa lahat. Ang susi ay ang pag-unawa at paggalang sa mga individual na pagkakaiba-iba. Salamat sa inyong pagsama sa akin ngayon, at huwag kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman. Salamat sa panonood. Kung mayroon kayong mga tanong o mga paksa na nais niyong talakayin sa mga susunod, iwanan ito sa mga komento sa ibaba. Kita-kits sa susunod na video.